Si Lira, isang dalagang may kutis labanos at matang baka, ay isang masipag at determinadong estudyante. Siya ay nasa 10 baitang nang napilitan siyang huminto sa pag-aaral at magtrabaho sa bayan bilang tindera upang makatulong sa pang-araw-araw ng pamilya. Tuwing bukang liwayway, gumigising na siya upang tulungan ang kanyang ina sa pag-aalaga ng mga alagang hayop. Kahit pagod, hindi nawala sa puso ni Lira ang pangarap na maging guro. Sa tuwing may bakanteng oras, nagbabasa siya ng lumang aklat at nagsusulat ng mga tula. Pagkalipas ng ilang taon, nang makaipon siya ng kaunting pera, nagpasya siyang magbalik-aral. Sa paaralan, siya at ang kanyang mga kaklase ay kapit-bisig sa paggawa ng proyekto. Minsan, balat sibuyas siya kapag napupuna ng guro, ngunit natutunan niyang tanggapin ito bilang bahagi ng pagkatuto. Kahit may ilang kaklase siyang taingang kawali sa payo ng guro, patuloy siyang nakikinig at nagsisikap. Dahil sa kanyang tiyaga at determinasyon, natupad ni Lira ang pangarap niyang maging guro. Ngayon, nagtuturo siya ng buong puso at nagbibigay inspirasyon sa mga batang minsang katulad niya na may simpleng pangarap, ngunit may pusong hindi sumusuko.